Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong persons deprived of liberty o P D L ang pinaghahanap pa ng pulisya matapos tumakas sa Manila Police District Station one kahapon ng madaling araw, November eight. Kinilala ang mga pugante na sina Jefferson Bunso Tumbaga Isapa, Master Cedric Zodiacal Velasco at John Joseph Laguna E. Martinez, nakabilang sa siyam na P D L na tumakas sa M P D Station one bandang alauna y media ng madaling araw kahapon. Naibalik naman na sa kustodiya ng M P D ang anim sa mga tumakas na P D L. Ayon sa pulisya, nagsanhi ang jailbreak dahil sa umunoy pagpuwersa ng mga bilanggo na makagawa ng lusutan na agad naman din nilang ipinagawa. Pawang nahaharap sa mga kaso ng illegal drugs, robbery at illegal possession of firearms ang mga umeskapong bilanggo. Mayorya sa mga Pilipino ang pabor na mas palakasin pa ng pamahalaan ang ugnayan nito sa Estados Unidos at bansang Japan. Ito'y ayon sa resulta ng Pulse Asia Survey na ginawa ng think tank Stratbase A D R Institute na lumalabas na seventy-four percent sa mga Pinoy ang pabor sa pagpapaigting ng economic ties ng Marcos administration sa U S government. fifty-five percent naman ang pumapabor sa Japan, habang forty-six percent naman ang may gusto sa Australia. Lumalabas din sa survey na karamihan sa mga Pilipino o seventy percent ang nagsasabing malaki ang importansya ng mga pribadong sektor sa lipunan sa pagpapanatili sa maayos na ekonomiya ng bansa. Inilabas ang naturang survey kahapon, November eight, sa isang forum ng Philippine Manufacturing Sector na pinangunahan mismo ng Stratbase A D R Institute. Lumobo sa mahigit one thousand eight hundred na kaso ng tigdas ang naitala ng Department of Health o D O H mula January hanggang October fourteen ngayong taon. Bigla ang tumaas ito ng three hundred percent na malayong mas malaki kumpara sa four hundred fifty-eight na kaso noong nakaraang taon. Ayon kay infectious diseases expert Doctor Rontgene Solante, ang biglaang pagsipa ng kaso ng tigdas ay dahil sa mababang vaccination rate sa mga bata sa mga nakalipas na taon. Target naman ngayon ng D O H na makamit ang mahigit ninety percent vaccination rate sa mga bata sa susunod na mga buwan, bagay na hindi naabot ng pamahalaan ngayong taon. Nagpaalala pa si Solante sa kahalagahan ng bakuna kontra tigdas upang maiwasan ang mga sakit tulad ng encephalitis o pamamaga sa utak at pneumonia. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
You are not authorized to conduct maritime patrol within the territorial sea.
Ngayong Nobyembre, kasabay ng pagkilala sa bayaning si Gat Andres Bonifacio, tunghayan ang mga bayani ng kasalukuyang panahon.
I am asking for you to remain loyal. We will always be ready to defend our country and our people.
We call on our people to stand behind the government to secure the national interest.
Sa pagharap sa mga sigalot ng bagong henerasyon, paano ipinaglalaban ng sandatahang lakas ng Pilipinas ang ating karapatan sa loob at labas ng inang bayan?
Is it now high time to prioritize our defense?
Huwag tayong magbulag-bulagan, no, sa nangyayari sa buong mundo. And if we say na imposibleng mangyari sa atin, we are already falling into the narrative of our enemies. Dapat laging handa tayo.
Sa panayam ni Cesar Soriano kay A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, ating kilalanin ang pagsisikap ng mga nasa hanay ng depensa ng bansa para maitaguyod ang kalayaan ng Pilipinas. Ang laya mo'y babantayan. Magandang Gabi, Pilipinas. November twelve, twenty twenty-three, Linggo, five fifteen to six fifteen p m, dito lang sa P T V.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.